Hindi ka naman inaantok? Guys, ah, napupuyat kami. Kasi tuwing madaling araw po eh, lagi siyang gising. Kaya eto, naantok. Pero happy naman po kasi um, uh, masaya si Benedict. Kaya happy din po kami. Uh, palitan po kami ng misis ko sa pagbantay. Siya naman po ang matutulog. Tapos ako naman po ang magbabantay kay Benedict. Yan, lumalaki na po siya. Guys. Hello, Benedict. Hello. Ah, guys, ah, pasensya na po kung minsan na, minsan na lang po ako makapag-edit o makapag-upload ng video kasi busy po ako. Uh, huwag kayo pag-alala, uh, gagawin ko pa rin po ang lahat para makapag-upload ng video everyday. Sana po, uh, kayanin. Oh, naku. <laughs> Tinitingnan na ako ni Benedict, oh. Kaya, ano, Benedict? Hello, BenBen? Hello? Ano? Di ka pa nagugutom? Hindi pa. Hmm. Hmm. Mag-hi ka sa ating mga televiewers. Mag-hi ka sa ating mga televiewers. Sabihin mo eh, uh, maghintay lang sila at mag-upload din tayo ng madaming videos na uh, hmm, sabihin mo sa kanila, subscribe my channel, LASPIN WARREN. Hmm. So, paano guys? Uh, sa susunod ulit. Okay, bye-bye. Thanks for watching.